Yan, hindi na makita yung toppings natin. Yun. The RV po.
Si Kuya RB.
Good morning po.
Good morning.
Welcome po sa Lugaw Basic. Yan, prepare ko kay sir ngayon yung special namin, yung overload po. Meron siyang lechon kawali, tuwalya, itlog, tsaka may kasama rin pong tokwa. Yan, so prepare ko po yung special natin. Ayan.
So kailan po yung nag-start itong ating negosyo na to?
Actually, sir, mga ano na rin po, mag-iisang taon na rin po.
So how did we come up with this idea na lugaw yung ating gawin instead of other business?
Actually, sir, ano po, OFW po kami.
Mm.
Ngayon, coming from Kuwait, nung umuwi po kami dito, walang nag-offer no kagaya sa Maynila. Ang goto kasi po nila dito, yung may kanin na separate.
Oo.
Hindi yung sa Manila kasi, di ba po meron tayo yung goto na may tuwalya.
Oo.
Tapos lugaw po siya. So, yun po, dun po nagsimula. Bali yung cravings po sa goto, ating toppings. Yung cravings ng goto ng Tagalog, ayun po. Lagyan natin ng tuwalya. Camera shy eh. Ayan. Hindi na masyadong makita, sir.
Hindi na makita yung lugaw.
<laughs> Puro toppings na po.
Puro toppings na.
Tapos tatapingan pa natin. Lagyan pa natin ng toppings ulit. Ito yung pinakalas.
So meron pa tayong lalagdag na chicharon.
Ayan.
Wow.
Ito po yung ating overload. Ayan. Gusto niyo po ba medyo spicy, sir?
Yes, please.
Mahilig kayo sa spicy.
Spicy tayo.
Ayan. Konti lang po ilalagay ko para ano. Yan. Hindi na makita yung toppings natin.
Sige, taas mo kuya, taas mo.
Yan.